Wala pong hanggang pagpapala ang aking gustong ihatid sa inyong lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers. Ayan. At sana po ay lagi maiiwas kayo sa anumang uri ng kapahamakan. At wag po sana kayong dapuan ng kahit na anong sakit. At yun naman po may mga sakit na mga subscriber ko, malipat na lang po ang mga sakit ninyo dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan, at wala po akong topic ngayon, kundi mananawagan lang po ako dito kay VP Sara, kay Inday VP Sara. At kaya nga po, subscribe nyo na po ito para mararami po yung mararating ng video ito. I-share-share nyo rin po dahil napakahalaga pa itong aking panawagan kay VP Sara dahil mukhang nakikita ko na po yung mangyayari. Kumbaga, wala naman po masamang mangyari at lahat po ito lahat po ng mangyayari sa akin po nakikita ay lahat po ay maganda. At at the same time, VP Sara, ay mag-ready ka na at magpatahi ka na rin ng Filipiniana. Saan ba gagamitin ang Filipiniana? Yung iyong pag-o-oath-taking. Ayan. So, ngayon ay bakit naman at may presidente naman tayo? At bakit naman yun ang sinasabi ko, mag-oath-taking itong si VP Sara? Kasi nga po nakikita ko rin po at nababasa ko na rin po dito sa ating President Marcos na mukhang ibibigay na po niya itong kanyang posisyon bilang presidente dito sa ating Inday Sara. Ayan. <clears throat> Ganun pa man, hindi pa, tanggalin na po natin yung aking nakikita dahil wala po ako nakikita kasi nga nakasunglass ako. Kaya sa totoo lang mali po yung sinasabi kong sa aking nakikita kasi sabi ko nakasunglass ako. Tanggalin natin ang sunglass para kitang-kita ko. <laughs> Ganito lamang po yan at kung nagkamali man po ako ng aking nakikita ay mayroon lang po akong gustong ipaabot din dito sa ating presidente na si BBM na siguro sir ay mas maganda talaga na pahinga ka na lang muna. Dahil doon sa mga nakikita namin at naobserbahan, lalo na po ako, na mukhang hindi po maganda yung inyong kalagayan at lalong hindi po maganda yung mga nangyayari na sa ating bansa.
Ang ibig ko pong sabihin dito, Mr. President, ay huwag mo na pong palalain yung mga nangyayari na ngayon sa atin dito. Diyan na lamang po sa hearing dyan sa Senado, kita nyo naman kung gaano kaarogante itong mga nandyan. Yung ambassador na mas makinis pa ang ulo kay Bato de la Rosa, ay kala mo napaka-arrogante. So ibig sabihin ko po rito, yung mga nakaposisyon po ngayon dito ay ang yayabang. So ano pong relasyon doon sa sinasabi kong mag-oath-taking si VP Sara? Ganito, Mr. President, sana mapakinggan mo. Kaya nga po mga kababayan, share-share nyo na po ito. Dahil ito naman po ay hindi po pangbabatikos itong gagawin natin. Wala po tayong gagawing pangbabatikos. At wala rin po tayong sasabihin dito na kung ano paman. Bagkus ito po ay para sa ikabubuti mo, Mr. President, at ikabubuti ng ating mga mamamayang Pilipino. Una, kung ikaw po ay maabutan ng kamatayan, at lahat naman po tayo mamamatay, di po ba? Pag inabutan po kayo ng kamatayan, gulo. Okay? Kasi nga po, sa nakikita ko rito sa mga alipores mo, mga mayayabang nga eh. At hindi na mariredeem yung apelyido mo. Alalahanin mo ni Mr. President na ang Pilipino ay madaling magpatawad, madaling makalimot, kumbaga. Kaya kung ako sa iyo, ibigay mo na ang posisyon kay VP Sara. Dahil huwag mong sagarin. Dahil sa nakikita ko, kahit kailan, wala nang Marcos. Wala nang Marcos na mamamayagpag pa kahit kailan. Ang ibig kong sabihin, isalba mo na muna sila sa pamamagitan ng mapayapang pagbaba mo sa pwesto. Ito naman po ay, sabi ko nga po rito, wala po akong kwan dito. Wala po tayong itulak kabigin dito sa mga nangyayari. Kaya nga lamang po, ang sa akin po rito, kitang-kita ko na po yung resulta ng kahirapan nitong mga kababayan natin. Kitang-kita ko na na walang masaing. Marami na sa mga kababayan natin ang walang masaing. Ganon po naghihirap ng Pilipino. Dahil sa medyo napapabayaan mo na, masabi natin napapabayaan mo na. Kasi nga po, kitang-kita naman po eh. Maging sa iyong pag-i-speech dyan sa kagitingan na yan, hindi na po naiintindihan. Wala na pong maintindihan ng tao.
So ang ibig ko pong sabihin dito, mas maganda po siguro tawagin mo na si VP Sara. Ay, VP, pwede bang mag-usap tayo? Ganun lang. At bagamat sinabi ni VP Sara na never, never again, ay siguro naman ay pagka sinabi mong magpatawaran lang tayo, ito pong si VP Sara na ito, sa totoo lang po napaka-kwan po ito. Napakabait din pong tao ito. Wala pong kwan dito, wala pong masamang tinapay dito. Tawagin mo lang, magpatawaran kayo, tapos bulungan mo na siya. O, VP, ay mali yung inyong iniisip na itong pinsan ko ang ilalagay kong presidente. Dahil ngayon sinasabi ko sa iyo, ibinibigay ko na ang aking position sa iyo at ikaw na ang magtutuloy. Ganon ang gawin mo. Sabi ko nga po kani-kanina lamang, ang Pilipino po ay madaling magpatawad, ang Pilipino po ay madaling makalimot. Makakalimutan po ng tao yan pag yan po ang ginawa ninyo. Maniwala kayo sa akin. At dito naman kay Senator Imee Marcos, okay po, wala po akong masabi doon sa inyong hearing at medyo talagang nakikita ko na rin yung inyong pagpupursige. Napitpitin itong mga unggoy dyan sa gabinete ng iyong kapatid na kung saan ay napakayayabang at wala po ako nakikita na actually hindi ka na nga nirerespeto eh, Madam Imee. Doon sa nakikita ko, lalo ito sa mukhang panggatong na ito na DOJ na ito. Wala po ako nakikitang pagrespeto sa inyo. Kaya hindi ko alam kung saan humuhugot ng kakapalan ng mukha ito. Lalo na yung ambassador na yan na si Lacanilao ba yan na parang Lacanilao na parang ito parang tunog lawlaw, Lacanilao lawlaw, ang bayag din yan, nakalawlaw na. Tapos yung ulo niya, sabi ko mas makintab pa sa bato, sa ulo ni Bato de la Rosa. Isa rin mayabang. Kaya sabi ko nga siguro pag nandyan ako, pitikin ko ang nguso niyan eh.
Ituloy mo lang yan, Madam Imee. Nakikita ka ng tao. Pero ang mas maganda po siguro, Madam Imee, ay sa halip na ituloy mo pa yung pagkukuhan diyan, pag-iimbestiga sa Senado. Kitang-kita naman po yan, maliwanag na po sa amin ng mga nanonood. E diretso mo na pong i-file ang kaso mo dito sa lahat ng mga tumaraidor dito kay VP, kay President Duterte. And at the same time, mag-umapila ka na gawan na ng gobyernong ito ang pagpapabalik dito kay VP Sara, ay kay President Duterte. At dahil dyan, palagay ko, at sigurado ako dyan, pagka yan ay ginawa mo, mababago yung pagtingin sa inyo ng mga tao. Dahil sa totoo lang po, Madam Imee, ay talagang minumura ka na lang eh. At pinagsasabihan ka ng nagpapakuan ka na lang, nagpapabango ka na lang. Pero in fairness naman po sa kanya, hindi naman po. Dahil nakikita ko naman po yung pagpupursige talaga niya. Pero sabi ko nga po, kunan nyo na po yan, gawin nyo na po yung inyong resolution at sampahan po sa Supreme Court itong mga taong ito, lalo na po itong si kuan na ito. Tawag ito si yung parang mukhang tikbalang na pulis na yan. So yun po. Tama na po yan. Hindi na po importante yung hearing-hearing na yan. Wala na pong saysay yung hearing-hearing na yan. Wala na po. Ang importante po ngayon, mapabalik po ninyo dito si President Duterte. Ngayon po, mayroon po akong napanood na isang vlogger, yung pong malaking ilong na vlogger, at tinapik po niya itong si Enrile at ito si Enrile ay nagsabi raw, ay hindi daw, kundi may post itong si Enrile. Kayo nga po magbasa dyan, tingnan nyo nga po yung post ni Enrile. Malabo daw na makakabalik itong si President Duterte. Tingnan mo itong matandang huklobang ito. Ano kaya ang masasabi mo kung wala ka dyan ngayon kay Bongbong Marcos? Kung hindi ka nasa kabilang sa gabinete ni Bongbong Marcos, baka ikaw ang isa sa magsasabing illegal yung ginawa ng mga kasamahan mo, lalo na itong si Bersamin na ito na isang Supreme Court Justice na nilagay dyan ni President Duterte. Ngayon, tinaraidor din niya si President Duterte. Kaya taraidoran eh.
Kaya ibabalik ko lamang po rito kay President Marcos, kitang-kita po at hindi po maikukuble sa lahat ng mga Pilipino itong mga nangyayari ito. At lahat yan ay nakareflect. Lahat yan ay nakadaplak sa pagmumukha mo itong mga ginagawa nitong mga gabinitin mo na mga ang yayabang ng mga arogante na ito. Naka-reflect yan sa mukha mo, nakadaplak yan sa mukha mo. Kaya yun ang sinasabi ko, walang dahilan na hindi ka bababa sa posisyon dahil kung gusto mo talagang maisalba pa yung pangalan mo. Huwag na nating sabihin na maisalba ang mga Pilipino dahil sigurado ko naman na kapag ka bumaba ka dyan at ibinigay mo kay VP Sara ang pagiging presidente ng Pilipinas, maisasalba pa niya yung mga Pilipino. Ang sinasabi ko, yun na lang pangalan mo ang isalba mo. Huwag na itong mga Pilipino. Sapat na yung bumaba ka na, sapat na sa amin yung ibigay mo na ang position mo kay VP Sara. Isa pa, Mr. President, ang masasabi ko lang po sa inyo, huwag din po kayong pakakatiwala dyan sa pinsan mo. Dahil po, unang-una na, yun lang pinayagan niya yung pagpapalabas ng iyong pulburon video dyan mismo sa Kongreso. Mayroon na po akong naaamoy na kakaiba dyan. At alam mo naman, hindi naman lingid sa iyong kaalaman na itong pinsan mo ay para ng asong ulol na naglalaway na sa posisyon. Siyan ang papatay sa iyo. Tandaan mo itong sinasabi ko. Mas maganda na na ikaw na mismo ang bumaba kaysa patayin ka pa mismo ng pinsan mo. Yun, kuwan ko lang po yun. Sariling opinion ko at sarili ko nga, yun po yun mga nakikita ko, mga posibleng mangyari sa iyo. So, ngayon po, kaya nga, nagsasuggest ako rito ng itong suggest ko naman ay walang halong kung sino yung aking kinakampihan dito. Wala po tayong kinakampihan dito. Maliban po dito sa mga kababayan ko na talaga namang, sabi ko nga po eh, pag pinuntahan po namin ito mga marami sa mga kababayan natin, ang unang-una ko pong binubuksan dyan yung kaldero nila. Ano ba yung nakikita ko sa kaldero nila?
Mapipicture mo na kung ilang buwan na na hindi nalalapatan ng bigas o kanin yung kanilang kaldero. Ano makikita mo doon? Either nilagang talbos, nilagang kamote, nilagang saging na hindi pa masyadong magulang, yan ang makikita mo sa kaldero nito mga ito. Pero hindi mo mapipil doon na nagsaing sila kahapon. Hindi mo makikita sa kaldero nila. Bagkus mai-imagine mo na maaaring isang buwan na o isang taon nang hindi nalalapatan ng kanin yung nagagamit na sinaingan ng kanin yung kaldero nila. Ganyan po. Kaya doon po sa makakapanood nito, aywan ko kung mag-a-agree kayo dito, pero ito po ay sarili ko lamang na opinion at nararamdaman. Wala pong masama yung ibaba natin yung ating pride. Kahit kailan po, hindi naging masama ang pagbaba ng pride. Unang-una, Mr. President, wala ka namang pride. So, hindi na natin pinag-uusapan na magkaroon ka pa ng pride. Hindi na natin pinag-uusapan yon. Pangalawa, kahit anong gawin mo, kahit papataasin mo or kahit pa abot hanggang langit ang pride mo, hindi mo na rin magagampanan dahil sa nakikita ko sa iyo, nagsasalita ka lang, nagdudugo na yung bunganga mo. Hindi pa napipitik yan. Ano pa kaya pag napitik yan, di lalo sumambulat ang dugo niyan. Yung sinasabi nila sa gum, hindi po gum yan. Wala po, hindi po nagdudugo ang gum. Nagdudugo lamang po yan pag binunutan kayo ng ngipin. Pero hindi po magdudugo ng kusa yan kung hindi kayo binunutan ng ngipin. Ang ibig ko pong sabihin dito ay wala na po. Hindi, kahit pa anong gawin natin, pupunta po at pupunta tayo, haharap at harap tayo sa malagim na kamatayan. Kagaya ko, hindi ba't madalas yung naririnig dyan na ang natitira na lang buhay ko ang ngayon ay dating 175, 25 years, so ngayon 176. So ang nalalabing buhay ko lang ay 24 years na lang ako mamamalagi dito. Eksakto po yan. Alam na alam ko kung kailan ako mamamatay. Pagtungtong po ng alas 12 ng hating gabi, yung pagtungtong ng pang 200 years old ko, automatic po yan. Pipikit na ang mata ko.
Bakit ko alam? At sino ba yung taong alam yung kamatayan? Wala pong tao na nakakaalam ng kanilang kamatayan kung kailan. Bagkus ako ito, nagsasalita na alam ko yung oras, araw at taon na mamamatay ako. So, ibig sabihin, mayroon pa akong 24 years na mabubuhay dito. Naiinip na nga po ako dapat noon pa. Kasi parang kumbaga, parang sawang-sawa na ako dito sa mga nakikita ko sa kapaligiran. Pero nung gagawin ko, doon ako nakatakda na mawala sa mundong ito pagtungtong ng 200 years ko. At yun nga po ay 24 years na lang. Uulitin ko lang po. Eksakto alas 12 ng hating gabi, pagpatak ng orasan at pumatak na yan sa 12, yun na po yung kasabay naman po nun ay pagpikit ng mata ko. Ngayon, bakit ko ngayon nasasabi ito? Kasi nga po sinasabi ko na po, Ginoong Pangulo, na kung kayo ay mamamatay ngayon, mananatili yung galit ng tao sa inyo. Hanggang sa ilang taon yan, hindi mabubura yan. Kahit na ilang henerasyon yan, hindi mabubura yan. Sa kaapu-apuhan ng mga susunod na henerasyon, tatatak pa rin yung pangalang Bongbong Marcos na isang pinakamasamang tao. Kaya nga po ito, tinuturuan ko na po kayo. Mas maganda po yung mamamatay ka na ang sasabihin sa iyo ng tao, ito, napakahusay ng taong ito. Kisa naman yung ilang libong taon ka ng patay, minumura ka pa rin. Yun po ang ibig ko sabihin. May pangapamilya ka. Magkakaroon pa ng pamilya yung mga anak-anak mo. So, ibig ko sabihin, magtira ka na para mayroong magmamahal pang natitira dyan sa mga maiiwan mong pamilya.
Again, mga kababayan, i-share nyo na po ito, baka sakaling makarating kay BBM ito. At baka sakaling, baka bukas din po. At makarating ito kay BBM, baka ipapatawag na po niya si VP Sara para mag-oath taking na. Muli po, maraming maraming salamat dito sa aking mga subscribers na patuloy na sumusubaybay dito sa ating munting channel. Ang pagpapala ng ating Panginoon ay sa inyo at walang patid ang pagdaloy ng swerte para sa inyong lahat. Maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. Maraming salamat po.